Magandang umaga guys. So ngayong umaga ay i-deliver natin ang manok na alagaan ng ating kaibigan para dagdag sa kanyang mga inaalagaang manok sa kanyang bukid. So ayan, dadalhin na natin sa tricycle at i-deliver na natin hanggang maaga. So natutuwa naman ako at mababago ang lugar ng pag-aalagaan ng mga alaga nating manok. Mas gaganda at mas lalawak ang kanilang lugar. So andito na tayo sa farm ng ating bossing. So titignan natin kung ano mga manok na ang meron siya dito. So marami na pala rin siyang alaga. May mga pabo at meron mga heritage chicken na. So ang ganda ng kulungan ng mga manok niya. So ayan, kung makikita nyo, ayan yung lahi ng manok niya. May kobra siyang malalaking lahi. Tapos ang dami niyang pabo. So bibitaw na yung mga dala nating manok para makabisado na rin nila yung bago nilang lugar at makapaglibot-libot at makakain na rin sila. So ayun lang. Salamat guys sa pagsama sa akin ngayong umaga at happy manok at happy manok adventure sa ating lahat.